Kung kayo at ng iyong boyfriend or ng iyong partner, ng iyong asawa, ng iyong kasintahan, ng iyong boss, ng iyong kaibigan, ng iyong biyanan or kung sino man ay nagsasagutan. Ibig sabihin, nagpapalitan ng nagsasagutan or mayroong bagay na hindi pagkakaunawaan na nagiging sanhi ng inyong diskasyon. Diskasyon na maaaring mapunta sa malaking away. Habang nakikita mo na galit na galit na siya, parang gigil na gigil na siya, ay humarap ka sa kanya, siyempre nakaharap ka sa kanya, palihim mo itong ibulong ng 3 beses at makikita mo ay unti-unti siyang magiging mahinahon hanggang sa mawala ang galit niya sa'yo. Kailangan mo lamang itong maibigkas habang ikaw ay nakatitig sa kanya. Ibigkas mo ng palihim mo itong ibigkas. EGOZUM, KWISIT, KWI SUM. EGOZUM, KWISIT, KWI SUM. EGOZUM, KWISIT, KWI SUM. KWI SUM. So ayan po lamang ang iyong ibubulong at makikita mo ang taong ito ay unti-unting mawawala ang galit na sayo at makapag-usap kayo ng maayos kung anuman ang inyong pinagtatalunan. Lahat po ng problema ay nadadaan po sa magandang usapan. Ngunit muli po natin gawin ito kung kayo ay may 100% paniniwala dito. Kung kayo naman ay hindi naniniwala dito, wala pong problema. I-skip po ninyo ang ating video. Maghanap po kayo ng mga video na gustong-gusto ninyong panoorin.